Hello guys. Dito tayo sa ano, Old Souk ngayong araw dahil day off natin ngayon. So, may mga restaurant dito na pwedeng kainan pero hindi kami kakain kasi nga katatapos lang namin kumain sa bahay. Yan, may pa-garden. Yan ang aking unika iha. Lakad. Kasi nga meron kaming meron kaming pupuntahan. Bibili daw kami ng gamit niya. Para sa kanyang masquerade daw. Para sa Sabado. Ayan. Wala pang mga tao dito sa ano, sa restaurant. Meron pa isa-isa lang yung mga nagko-coffee.
يلا one K D one pack.
Ay. Ano daw yun? one K D? Gusto mo? Tingnan natin. one K D daw. Ha?
Oh no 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 no. Me.
Mm. I give you one dinar.
ابيع في عندي طال عمرك باكستاني على دينار.
Baba.
نعم، شيء طيب فاخر. اثنين ولا واحد؟ ثلاثة، خمسة، خمسة، خمسة.
Give me one.
ها؟ سم.
one K D lang. Ayan yung binili naming orange. Super tamis siya. Nahuli kami ng ano, ng nagtitinda ng orange. Nahuli talaga kami sa ano, sa kalsada.